Banayad Whiskey, take one.
Action!
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at magsali ng uh, Banayad Whiskey. Inumin?
Cut! Pagod pod, ano ginagawa mo?
Alak pala ho talaga eh.
Look, magte-take two tayo, ha?
Take two.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, maghubad ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng Banayad Whiskey. Magsalin, uminom.
Cut!
Direct nakangiti ah.
Di pwede yung ngiting aso, okay?
Matapang ho talaga eh.
Can we try it again? Take three!
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, kumuha ng Banayad Whiskey, magsalin, uminom. Eh, wow! <laughs> Ang sakit sa lalamunan!
Forty-four. Ay, naku.
Ka- kanina ka pa na, natutulig na ako sa kakaganon mo eh. Kayo ba nag-oopisina? Kayo magsalin ta... Oy, maupo ka dyan. Inom tayo.
Naku, papatayin kita, animal ka. Huwag ka pakita sa akin.
Leo, anong ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas!
Eh, piniinom ako eh.
Ba't mo inaaway kayo inuman ko, ha? Sino matigas dito? Ha?
Uy, teka!
Sino nangyari sa inyo? Ha? Ba't niyo ako pinainom kanina pa kayo? Ah! Wala nga kayo.